Mukhang kailangan ko nang maligo. Kagigising ko lang at okay lang naman na mamaya na lang ako mag-freshen up dahil wala naman akong pupuntahan at kaliligo ko lang naman kahapon. Char! Sa ngayon, nasa harap ako ng aking laptop at may kausap po ako. At ang kausap ko po ay isa sa mga kaibigan ko at nag-uusap po kami sa Messenger, nagkakamustahan, nagmamarites, char, at nagtatanungan ng mga kung ano-ano mga nangyayari sa buhay. Siyempre, getting in touch with each other, alam niyo naman, sa mga kaibigan, kailangan makipagkamustahan naman para naman may mga kwento at kung ano mga nangyayari sa buhay. Magandang araw mga titos and titas. Pasensya na po kayo sa boses ko at kagagaling ko lang po sa ubot sipon. Nagkasakit po ako ng halos one week at syempre di pumasok sa trabaho at nagpagaling. At habang nag-aantay ng reply sa kachat ko sa Messenger, suklayin ko muna ang aking buhok na sabukot na. Yan, sumagot na ulit ang aking kachat sa me- Messenger. At syempre, nagkwentuhan tungkol sa mga araw-araw na pangyayari sa araw-araw na gawain. Salamat naman at patuloy pa rin na nakakaraos sa pamumuhay. Hirap talaga na nagkakasakit. Boses o pagdadabing para walang buhay. Char, anong gagawin natin kung nagkasakit ka, diba? Health is wealth, ika nga. Kaya kayo dyan, huwag nating uh, pagurin ang ating katawang lupa. Baka matuluyan. Ituloy na natin ang pag-aayos ng aking buhok at aking pupuyurin na lang kasi andito lang naman ako sa bahay. Mas komportable kapag nakapuyod ang aking mahabang buhok at malinis din tingnan. Mamaya na lang ako mag-shower para naman fresh ang feeling lalo na kagagaling ko lang sa sakit. Alam niyo ba, kahit may lagnat ako, araw-araw pa rin akong naliligo. Para bang di ako ma-at ease pag di ako naliligo araw-araw. Naalala ko tuloy ng kabataan ko kapag may mataas kang lagnat, ipinaglalaga kami ng nanay namin ng dahon na bayabat at suha para daw mabilis gumaling ang aming ubot sipon. Sino nakaka-relate dyan? Comment below ha. Which is effective naman. Tapos naalala ko rin noong yung Royal True Orange soft drink, isa sa gustong-gusto kong inumin araw-araw at puro noodles pa. Mahirap magkasakit ngayong mga panahon, sobrang mahal ng mga gamot, kaya ating mahalin ang ating kalusugan, laging uminom ng maraming tubig at eat healthy foods. Huwag magpalipas ng gutom dahil yan ang nangyari sa akin. Di ako kumakain sa tamang oras at ang aking diet ay unhealthy din. Sa tulad kong nagkakaedad na, kailangan natin ng alagaan ng ating katawan dahil nag-iiba na ang takbo ng sistema ng ating mga parte ng katawan tulad ng ating atay, bato at kung ano-ano pa. Mahalin natin ang ating sarili, stay healthy and stay safe always. Salamat mga titos and titas!